Dito ngayon aantayan namin sa may Premier Robinson Silang Cavite. At papunta kami ngayon ng Bicol. Cavite to Bicol Ride, motorcycle ride. Kasama ko na ngayon ay yung mga makakasama ko sa Bicol Ride at binabagtas na namin ang kahabaan ng Aguinaldo Highway papuntang Tagaytay. O yun, dito na tayo sa may Sampaloc, sa may Tagaytay. Ayan, medyo maraming kurbada dito. Kaya mag-ingat po tayo pag tayo napapadaan dito sa may Sampaloc, sa may Tagaytay, kasi maraming kurbada dito, ahon. Ahon, lusong dito. Pag galing ka naman sa may Talisay, paahon naman papuntang Tagaytay. Pag galing ka naman ng Tagaytay papuntang Talisay, lusong naman. Kaya ingat-ingat po tayo mga riders at mahirap po yung daan dito, pakurba-kurba. Yan, dito na kami sa may kanto ng Talisay. Inaantay lang namin yung ibang kasama namin na naligaw.
Oh!
Ay, kaway mo na!
Sumunod sa babae!
Op, op, kaway, kaway!
Nawawala.
Oh, Pray!
Oh, welcome to my vlog.
Ay!
Mga idol.
<laughs> Nandito na kami sa may zigzag road ng Atimonan, Quezon. Ayan oh. Ang ganda oh. Anda hirap sa traffic. Napaka-traffic mo kanina. Simula pa doon sa may Lucena hanggang dito sa may ano, may Pagbilao. Buti na lang paglampas ng Pagbilao, wala na. Nakalusot din sa traffic. Ganda dito sa may ano, Atimonan, Quezon. Marami dito mga bikers at riders na pumupunta dito, yung mga naka ano, private vehicle. Atimonan, Quezon. Ano, Quezon National Forest Park. Ayun. Dito na ng tropa sa Atimonan, Quezon. Ayan.
Ang nakapagpatagal kasi doon yung ano, yung traffic doon sa ano. Halos lahat ng traffic. Silipin natin dito sa ano.
Hindi, yung matindi kasi doon yung traffic.
Ayan, oh. Ay dito medyo wala na oh boy.
Akala ko nauna na kayo, hindi ko kaya kayo nakita.
Hindi mo kami kinuhanan doon.
Parang nakita kita doon sa ano eh.
Balik.
Bawal na.
Saka nagpag-asa ko eh. Sabi ko doon ko na lang sila antayin sa may zigzag road eh, wala na At tapos si...
Hindi, nauna ka pa yata sa kanila eh. Sino ba nauna rito?
Ha?
Sino nauna?
Kami naglin.
Ano, sige, nakita natin doon.
Oo.
Pagod ang tropa sa traffic. Napaka-traffic kanina.
Marami kasi ngayon nagbabakasyon dito papuntang Bicol. Kaya matraffic.
Tawag dito, baka mahulog. Hindi mo mahirap tayo. <laughs>
Nagkasabay-sabay na yung mga sasakyan papuntang Bicol. Kaya mahirap din pala pag mga ganitong ay mahal na araw kasi yung mga maraming nagbabakasyon papuntang probinsya.
Ayun, dito na kami sa kahabaan ng highway ng Quezon, Quezon Province. Papunta na kami ng Gumaca, Quezon. Ayan.
Stop over kami dito sa may gateway to Bicolandia. Ayan, Camarines Norte Province.
Dito kami ngayon sa Balatan, Camarines Sur. Dito kami nag-stop over kagabi. Dito kami natulog sa bahay ng tropa. At ngayon, paalis naman kami. Ngayon umaga, papunta ng Mayon Volcano sa Daraga, Albay. So samahan niyo lang kami mga idol at para makita nyo yung pupuntahan namin na Mayon Volcano sa Daraga, Albay. Kasama ko ang One Simpatico Riders. Ang ganda po ng daan dito sa may kahabaan ng highway ng Balatan.
Kami ngayon sa Mayon Skyline dito sa Tabaco, Albay.
Shout out. 755 RC Yak.
Ayan, kitang-kita mo yung magandang tanawin dito sa Mayon Skyline dito sa Tabaco City. Ayan.
Madulas ba?
Oh, sige ah.
Madulas.
Hindi naman ah. Oh, walang kapit yun ah, walang kapit.
Ano naman? Dito muna ako sa baba. Saan ka ba dadaan? Sa baba na lang ako.
Ay, ay, pamidyo. Ako mali ako din.
Sa baba. Ito na lang ako dito.
Oh, sandali lang.
Ito na, naglalaro na mga tropa. Okay.
Ay, bumaba ka muna. Bumaba ka muna.
Ay, ito, alis mo na. Wala, ako muna. Kaya makabalik.
Okay. 1, 2, 3. Isa pa. 1,
Ang tagal mo, nasa baba ka na nga lang.
3. Okay, sir.
Okay, sampa.
Share it mo na lang. Mamayang gabi, share it mo. May share it ka?
Hindi, sa group mo na lang.
1, 2, 3. Isa pa, sir. 1, 2. Isa pa, sir. 1, 2, 3.
I love you po. Magsusubscribe po ako sa inyo. Okay, sampa.
Okay. Pag nabingot ka, wala akong kasalanan dyan, ha?
Lalala.
Ano ang sabi mo?
Mahirap.
Isa pa, sir.
Talon, una mo ka.
1, 2, 3.
Oh, ako muna.
Ikaw naman,
Next, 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 next.
Kung mabababiyahin natin.
Oy!
Okay, 1, 2, 3. Isa pa, sir. 1, 2, 3.
Bicol! Bicol!
Pwede natin bawas 20 yung ano.
Simpatiko! Ayun na nang di. Patalunin mo.
Ay, thank you.
Bawas 20 yung pinang entrance natin.
Thank you, thank you. <laughs> Oo. Talagang sinadya pa ako.
Dito.
Sticker daw, hindi ko pa naman nadala.
Oy. Yun, nasa motor mo ba?
Oo. <laughs> May sticker ako, nasa motor lahat.
Pambira. Nasaan yung ano, yung sticker natin?
Oo, kaya wala.
Ako, didikit sa simbahan.
Makit muna kayo doon. Ngayon tikit.
Ang ganda dito sa ano, Cagsawa Ruins.
Oo.
Oh.
Vlogger.
Hindi ba napagod yan?
Shout out! Shout out!
Saan tayo magpapahinga ng konti, sabay
Pahinga mo na sila.
Kailangan ba magsalita sa video mo?
Napagod na.
Binabati ko po pala yung mga kakilala ko tsaka nakakilala sa akin.
Oo.
Binabati yung pinagkakautangan ko, stay put ka lang dyan. Babayaran din kita pag nakalog-log ako.
<laughs> Pinagkakautangan talaga.
Yung nanay ko, bahala ka na dyan. Malaki ka na. Pakita yung picture mo. Nagbebenta kami ng picture dito.
Magbibenta ng picture. Hoy, meron dito oh, photographer.
Picture mo. Picture na.
To the efforts to, 20-20 lang po.
Daddy! Daddy,
Pakita sample, sir.
<laughs> Huwag na.
Yung mga ginaganon, yung mga ginaganon.
Human drone daw. Human drone.
Sada pa ka pa.
Tayo, human drone, no?
Human drone!
Dito tayo sa
Human drone!
Oh, human drone, oh, human drone, oh.
Hello!
Pa, bumagok ulo.
<laughs>
Alam niyo, may kahihiyan din naman ako kahit pa.
Kayo ka ba gumanyan?
Human drone, oh. Nabago ko yung ulo.
Shout out Team Yakors TV. Andito na po.
Yun. Bilisan mo ng data mo.
Shout out kay Tolite.
Vlogger, ikot ka, vlogger.
Shout out kay Ryan.
Ikot mo, vlogger.
Ay, si Mario, shout out mo.
Shout out kay Mario. Hindi ka sumama, Mario.
Oh, human drone, oh. Oh.
Human drone, oh! Human drone! Oh, talon, talon!
Bilang, bilang, bilang!
Oh.
Bilang!
Oo!
Isa ulit.
Ayan na, ayan na. Oh!
Ba si ate?
May helmet talaga?
Hoy!
Yung helmet mo naman nalagay.
Baba, baba, baba. Sir,
Eh, meron pa pala?
Teka, huwag muna galawin.
Human
Titignan pa.
Oh, yung drone, oh.
Human drone. Yung magmag nyo.
Sino pa susunod?
Magsalita ka na. Ano masasabi mo dito?
Napakasaya. Nag-enjoy kami. Kahit pagod.
Ayun.
Tara tayo.
Wala tayo. Ah, si Neneng B.
Oh, ayun na.
Walang tumao dyan.
Rex!
Ay, tayo lahat daw.
Cagsawa.
O, tara tayo.
Akin na yung picture ang kumuha. Saan sila? Cellphone mo.
Thank you, thank you.
Si Jobs. Ayan si Jobs.
Oh, pa-picture muna kami doon, kami lahat doon sa ano.
Ayun na si Neneng B. Okay, dalawa.
Ay, Neneng B.
Neneng B, dito ka. Si Jobs.
Sayang naman yung uniform mo.
Bili po kayo dito sa Cagsawa ng mga souvenirs. Yan.
Ito lang mga sili, ito mga ganito.
Pati lahat po, sir. Assorted po.
Ito mga to.
11 for 100.
Sir, sticker niyo, sir. 45 pesos each. 3 for 120.
May dikitan ba kayo sticker dito?
Dito.
Ito, sir, yung sticker namin, sir. Ito po. May rep magnet kami, sir.
Magkano rep magnet?
Ang dami pong mga souvenir dito sa Cagsawa.
Ikaw, ano gusto mo?
Sige, ako na bahala.
Vlogger, andito si vlogger, oh.
Oh.
Okay, isa tayo, isa.
Daw, discount 10%.
Isa sa'yo?
Ayun, oh.
Hindi, mamaya na.
Bili na kayo, sir.
Wala.
Ikaw, Edwin, isa sa'yo?
Sige, isa sa.
Kayo, sir, nagaling
Ilan?
45, 120 ang ano, tagpo 40 tayo.
Rep magnet ako.
Ha?
Rep magnet.
Sa motor? Ikaw, Denmark.
Ano yan?
Sir, bili na kayo, sir. Maganda yan, sir, sa motor.
Wala bang discount pag tatlo? Sa dito, sa t-shirt? Ha? Wala discount pag tatlo?
Pag tatlo po?
Oo.
Depende, sir, pag madami yung binili niyo.
Ano na?
Pag madami po yung binili niyo.
Ah, tatlo? Ano ba? Tatlo.
Maka-discount po kayo niyan, sir.
Bali magkano yun pag tatlo?
Pag tatlo po.
Ay, hindi, pag tatlo bibiliin ko, may discount ba?
10 each, sir. Bali dun, sir, sa tatlong t-shirt, 30 po yung mabababa.
Bali magkano yung isa nun?
Sa color, sir.
Sa ano, colored, sir, 240. Di 230 na lang.
Ah, 230 na lang.
Apo. Ano, sir, na design? Maganda.
Sige, pipili ako. Tatlo.
Oo, sir.
Dito ako ngayon sa Cagsawa. Ayan, oh, nagtitinda dito.
Welcome to, sir. Welcome to Cagsawa. <laughs> Kain po.
Yun. Search nyo na lang, Lops Olaguir yung ano ko, account.
Looks Olaguir.
Lops Olaguir.
Looks Olaguir.
Sir, bili na po kayo. Sa Cagsawa po.
Sige, sige. <laughs>
Sir, ano pangalan ng vlog mo? Lops Olaguir.
Lops Olaguir.
Ops Olaguir.
Lops.
Looks. Olaguir. Uy, no, sa may vlogger man dili na ako sa pag-ibo niyang content.
Ah.
Baga.
Oh, pabili ako ng ano. Pag sinubscribe niyo ako, bibili ako tatlo dyan.
Makikita mo na lang, sir. Subscribe ka na.
Ay, ha?
Ay, ano pala?
You're ready?
Yan. Pa-shout out po sa ano, RSAP Bulacan. Kay ano, Boss Asyong. Sino ba yun?
Oh, Michelle.
Ma'am Michelle. Saka si
Yari ka, di mo kami.
<laughs> Dapat kinabisado mo. Ate, mayari ka ngayon.
Te, si ano, Red Lips Rider.
Si Ma'am Michelle nga yun.
Ayun.
Si Ma'am Michelle.
Yun.
Hello?
Shout out daw, shout out.
So yun, thank you po sa lahat ng mga nanood ng video ko na ito. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Lops Olaguir. And thank you and God bless po.